Eh? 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 Eh?
At yun na nga, hi mga mare, for today's video ay pupunta tayo sa Pakatan. Yes, pero maglalaba daw muna siya dahil siya daw si Kamangyan for today's video, mga mi. Samahan naman natin kung saan siya maglalaba for today's video. Diyos ko, eh meron talaga tong kapatid ko, nakshuta. Dahil first time niya nga makakita ng ganyan, eh pagbigyan nyo na, nakshuta. Wala kasi niyan sa Cabiao. Diyan nga daw siya maglalaba, pero for today's video ay hindi yan ang pakay natin dahil tayo ay pupunta sa Pakatan. Lalakas ng trip, kasalanan to ng kisel ko, ba't walang kuryente for today's video? O di babe, nakapaa nga kami dyan at tingnan nyo naman kung gaano kalayo ang aming pupuntahan. O di babe, fresh pala ng mga personnels, Diyos ko. Dala-dala ko pa yung mamahalin kong bag. Syempre kasama namin si Kailin ang nakakaalam ng daan, baka maligaw kami. Tapos dito tayo dadaan sa kanilang ginawang pathway. Charis, irrigation daw tawag dyan. Hindi ko naman naintindihan. Ang pakay nga pala natin dito ay maninihi daw tayo, kaya samahan nyo naman kami. O di babe, kasama natin ang buong pamilya at bakit may dalang payong si mama? Talaga nga naman, sinasabi ko sa inyo. Nakapaa kaming lahat, siya lang nakatsinelas, kala niya yata ay adventure pupuntahan, o di ba? Dito na kami dumaan sa gitna ng palayan, hindi naman niya nasira mga mi dahil hindi naman namin tinuntungan at naghaharutan pa nga dyan sila JJ at Grizzly at Hayden, o di babe? Dahil walang kuryente ay natuloy na din ang aming matagal-tagal ng pinaplano. Akala siguro ng kapatid ko tsaka ng nanay ko eh maganda yung pupuntahan namin. Nung bata kasi ako ay mahilig talaga akong mamakatan pero sa Polillo Island yun, hindi dito. Nakshuta, napasubo kami dito sa Alitas. O di babe, for the palayan effect at pinahiram nga ako dyan ng mama ni Kaylin at saka ni Kaylin ng panjama dahil naka-short nga akes. Okay, samahan nyo kami, let's go!
Nakapayong sa puta talaga si Mama talaga.
JJ, pagtabi kay ka para may
Tagal na.
Akala naman namin ay pupuntahan kaming dagat, kaya naman kami nagsidiretsa. Diyos ko, hindi pala alam ni Kaylin. Tapos pagdating namin sa gitna, hindi sinabi ni Kaylin na wala talagang dagat dito dahil puro pakatan lang, tes. Buong adventure namin ay wala akong naririnig kundi hiyawan na aray ko po, ba't may putek? Bakit may ganito? Aray, may tinik, ganon, ganarns, oo. David, nakasalubong nga namin dito yung tatay ni Kaylin at syempre nagmano na din kami. Wala nang to lahat ni Kaylin, ako po.
Tsinelas pa more.
Aray, lumubog pa ako. Si Ampi, lubog. Oh, ayop. Aray, sakit sa paa.
Mahaba na nilalakad namin, wala pa akong natatanaw na sihi, naksyuta. Di na bale, basta sigurado may mahahanap tayo niyan dahil nga first time namin dito, eh tara na, samahan nyo naman kami sa mga adventure na ganiri. At least maranasan man lang ng kapatid ko, ng nanay ko yung ganitong buhay, Diyos ko. Kami kasi sa Polillo na nanginihi, hindi kasi ito naranasan nila Grizzly, at least for the first time and forever naranasan nila, diba? Hindi pwedeng nabubuhay lang sila sa mundo, kailangan din nila ng adventure, diba? Tsaka ng hiking, tsaka ganito, o, diba?
Hayak na. Ay, ang lalim. Lalim eh. Putay na. Oh, lo, lo, lo.
Kung sa naririnig nyo naman yung hapo ko na yun, yung hingal ko na yun, mga mi, sinasabi ko sa inyo, walang kapantay yun. Diyos ko, dahil ko pa nag-hiking. Expected talaga namin na may makakalabasan kami ditong dagat, pero wala talaga siya, mi. Puro pakatan, o, di ba? Nanguha na nga kami dyan ng sihi, pero bago ka makahanap ng sihi, ito muna talaga pagdadaanan mo, no choice ka, o diba? Tanggal ang arte ni Bidang. May dala ka pang payong, nakapapatsinelas ka pa, kala mo uubra ka, o diba? Ayan, at sa lagay na to ay maninihi na daw kami, pa isa-isa, o diba? Nang nandito na nga kami, eh, nakakuha na ako ng sihi, mga mima. Ayan. Kinukwento nga ni Kailina nung pandemic daw, ay eto daw ang kanilang madalas na ulamin. Naku po, buhay ka talaga pag nasa probinsya ka, diba? Yan, paka-comment naman po sa comment section kung naranasan nyo na rin ba to at kung taga saan kayo, Diyos ko. Lahat ng kakaibang itsurang suso, kinuha ko na lang. Bahala na silang mamili kung may kinakain ba sa pinili ko, naksyuta. Di, babe, dampot-dampot at Diyos ko, anong ginagawa mo dyan, Bidang? Ba't naman naggagapang ka na? Diyos ko, mas madali daw kasing lumakad ng ganyan. Sabi ni Grisle, wala na namang maniniwala sa tropa mo kung di ko na-videohan yarn. Siyempre, sa hindi inaasahang pagkakataon, pauwi na kami at tingnan nyo naman, biyak yung short, Diyos ko. Paano ko ipapaliwanag sa nanay ni Kailin na kung anong ginawa namin dun sa Pakatan? Diyos ko, nag-hiking kami. Siyempre, back to reality is back to arte na naman yung nanay kong nakapayong. O, di ba? Putikan kayong lahat. Si Kailin, si Tebong at si ano ay hindi naman naputikan, subalit kami hanggang ulo may putik. Taragis na yan. Yung short ko, hindi ko talaga maipaliwanag kung paano to nabiyak, makshuta. Pagdating sa bahay nila Kailin, ay Diyos ko, nagsipagbanlawan na kami. At tingnan nyo naman si mama, hanggang likod may putik. Tapos etong dalawa, o tingnan mo, hanggang dyan lang yung putik nila.
Tapos kami, oh, nawasakan ako ng short at talaga nga naman sinasabi ko sa inyo, buti nakapag-short ako ng lagay na yarn. Dinami-dami namin at sa tinagal namin sa pakatan na yun, eto nga pala ang nahuli namin. Finally, may nahuli na kami. Diyos ko, 50 pesos lang kasi isang balot nito sa palengke. Ba't di pa tayo doon nagpunta? At least for the experience, di ba? Syempre, hindi mawawala ang Coke. Ayan na, si Kamangyan. Videohan ko daw siya at kamukha daw niya si Kamangyan for today's video. Sabi nga ni Ate Kaylin ay kukuha na lang daw kami ng buko, pero hindi magpapaawat to sa Coke hanggat di nagkaka-UTI. Ay, nakshuta. Pero mga mi, huwag niyo naman kalimutang mag-like, share, and follow dito sa ating Facebook page. Thank you.